Hello everyone! Ayan, for today's video is uh, gumagawa ako ng rice bechamel. Sana good to kasi first time ko talagang gumawa nito. Instruction lang to ng aking employer kung paano gawin, kaya panoorin nyo guys kung okay ba yung ginagawa ko. Dahil uh, ngayon lang to, ilang buwan na ako dito, ngayon lang, ilang balik ko na dito sa ibang bansa, ngayon ko lang to nagawa. Uh, talagang um, kinabahan ako kasi <laughs> baka hindi tama or ano. Yun guys, panoorin nyo guys yung video na to kung okay ba. Yung aking ano, yung yung tawag nito, yung karne ko. Ayan. At saka yung rice, hindi pa siguro luto yung rice ko kaya hindi pa pwedeng isalin doon sa nilalagay ko na yung Pyrex. Then, mamaya na guys, panoorin nyo lang tuloy-tuloy, tapusin yung video para makita nyo kung ano yung rice bechamel ng mga Arab.
Yung rice ko may asin na. Yung, yung karne ko may asin na. Ayan. Ito, konti lang. Ayan. Ganyan, hanggang anuhin nyo lang, hintayin nyo maging sticky yung, yung sauce. Ano to siya? Milk, at saka flour, harina, at saka ano, yung cubes. Yung timplahan nyo lang, at saka itong cheese. Panlasa nyo. Ganun lang yun. Tapos, yan, panoorin nyo mamaya pagkatapos dito sa aking sauce. Kasi, lalagay ko doon sa container. Doon sa may Pyrex.
Maglalagay na ako dito sa aking Pyrex na yung mga lahat ng ingredients ilalagay ko na dito sa Pyrex na. Itong Pyrex na to, ayan. Lalagay ko siya dito. Una is kanin, tapos itong giniling na karne, at saka kanin na naman siya, tapos sauce. Ayan guys, panoorin nyo yung aking uh, paggawa to para ano, ayan, mainit-init pa. Mainit-init pa yung aking kanin. Ayan. Mix, mix, mix tayo, mga intay. Ayan.
Ayan na siya. Yung aking ano, panoorin nyo guys. Ayan, na yung aking ano. Ayan, nilagay ko kanin at saka yung itong karne. Tapos, kanin na naman. Tapos itong sauce. Sauce na ginawa ko. Ilalagay ko sa, sa uh, mas pinakaibabaw para tapos lagyan mo siya ng mozzarella para. Ayan, nilagay ko na siya sa oven. Ayan, naka-oven na siya. Ayan. Ayan.
Yung rice bechamel. Pero, pero ingat lang po kasi matanggal po itong <laughs> ating ano.
Ito, matanggal po kasi ito eh. Tanggal yan. Kaya mag-ingat po ako pag magbukas.
Ang hirap lang yan ngayon pag tanggal kasi alam nyo ba to? Ito. Paano ko siya tanggalin mamaya? Wala akong helper. Tingnan nyo.
<laughs> Anong nangyari? Oh, ayan. Diba natanggal yung pinto? <laughs> Hirap magluto pag ganyan, di ba? Oh. Ayan, ayan, ayan. Tapos na po yung rice bechamel ko. Ayan guys, yung rice bechamel. Tapos na po. Ayan na po yung natatapos ko. Hapunan ng aking mga amo. Thank you so much for watching. And please subscribe and like. Thank you so much. I love you all.